Alam mo, ang maging OFW, ang isa sa pinakamahirap na desisyon na gagawin mo sa buhay mo kung mag a ka. Dahil kailangan mong mga ibang bansa para sa pamilya mo. Sobrang mahirap mawalay sa pamilya kung alam nilang. Bawat minuto, bawat oras, bawat araw at bawat taon na hindi mo sila nakakasama. Lahat yan ay titiisin para lang mabigyan sila ng buhay na masagana. Kahit ang kapalit nito ay ilang taon na pagkakawalay sa kanila. Mahirap talaga maging OFW. Dahil lahat ng okasyon sa buhay mo, habang nasa ibang bansa ka, ay hindi mo sila makakasama. Nariyan ang Radwision Day, ang Pasko, bagong taon, at marami pang iba. Mag-isa mo itong haharapin. Oo. Mag-isa. Homesick. Ang isa sa pinakamalakas na kalaban ng mga OFW. Na kapag hindi mo nalabanan, talo ka. Kailangan pag nasa ibang bansa may baon kang isang toneladang pasensya at gabundok malakas ng loob. Dahil lahat ng laban dito, haharapin mong mag-isa.